Si Sabana ay mag-violin, mag-ano daw, mag-xylophone. <laughs> Oh, dali na, tugtog ka na. Tugtog ka na. Dali, tugtog. Ingay. Oh. Oh, galing. Oh, galing. Ah, ah. Ah, akin yan. Akin ito eh. Pati, akin. Akin. Ano, oh, oh, ganon, oh, ganon. Sige. Yung galing. Sige. Oh, ang galing. Palakpak. Clap your hands. Clap your hands. Ay. <laughs> Hmm. Toothbrush si Papa yan. Aba. Aba. Oh. Sino yan ay? Aba. Sino yan? <laughs> Sino yan ay? Oh, batang may ito po ay bagong turok. Dalawang turok ito. Pero masigla pa rin. Hmm. Butit hindi pa siya nilalalahan ng lagnat, ng turok. Hindi pa po siya nilalagnat. Yung sa ibang bata po man din na inalagnat. Bana, masakit pa yung legs na turok sa'yo tsaka doon sa braso. Ay, wag yan! No! Magagalit ka pa sa akin, ha? Baka gusto mong tamaan ka ng uh, compact disc. Ay, akin, akin yan. Akin, akin. Magagalit, oh. Pag inagawan mo siya, magagalit siya, guys. Ito yung batang maldita. Pag inagawan mo, ay magagalit. Akin, akin, akin. Akin yan, akin, akin. Ah. Ah. Again. Akin, give me. Yeah. Oh. Give me, give me, give me. Give. Ah. Bigay, bigay, bigay kay Papa. Bigay kay Papa. Hindi ito, hindi ito, hindi ito. Baka matusok ka nito. Hindi talaga mapayag siya, guys. Nangagawan niyo. Ayaw mo pumayag na agawan ka? Ha? Ha? Huh? Hmm. Ba na? Akin, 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 akin. At ko. Ay, taga-tuktok na si Papa! Ay, talaga naman napakadamot nito. Napakadamot. Oh, sa'yo man ito, toothbrush, toothbrush ang tuktukan. Akin ito, ay, puti! Ay, gig, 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 gig. Baka ayaw. Akin na nga yan. Akin. Ah, isa. Oh, ay, siya ang gatuktok. Oo, oo, oo. Ay, galing. Ah, oh, hala, sige, tugtog si Papa. Ay, nako, binaliktad na naman, eh, eh. Hindi ganyan din, eh, dito. Ganito nga, ganito, ganito, ganito. Akin na yung puti, akin na, akin na, akin na, akin na.
<laughs> Ang sarap itong kulitin kapag ito kasi hindi po ng bata na hindi magpapatalo. Hindi siya, madamot siya. Pag may akin, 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 akin. Akin ang puti! Tuktukan mo, tuktukan mo! Tuktukan mo. O, ayan, ano mo na. Tuktok! Ay, tingin pa sa camera, oh. <laughs> Tingin pa sa camera, yung babaysot na ito. Dali, dali, akin, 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 akin. Akin. Ay! Akin, akin, akin! <laughs> Ala, ala, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na. <laughs> Nagalit, nagtampo na. Nagtampo na. Ala, ala, hindi na, hindi na. Hindi na, hindi na, hindi. Hindi, hindi na nga kukulitin ni Papa. <laughs> Sige na, maglaro na. Maglaro na. <laughs> Ay, guys, kapag halimbawa ganun is, nagagalit siya. Oh, what is this? What is that, baby? Oh, can you play? <laughs> Can you play a song, baby? Ah, dali na, dali na, dali na. Taka na, pera ba ako? Pera. Give me, Papa. Give Papa. Eh, eh, naku, napakor. Eh, eh, la, sige na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na. Huwag mo na, huwag na, hindi, oh. Ha? Hindi, hindi. Wala la, hindi na nga, hindi, hindi na ako ulitin. Sige na, sige na, laro ka na doon, dali na. Hmm? Hindi na nga kukulitin, dali na. Oh, wala, sige na, mag-play ka na, mag-play ka na. Mag-play ka na. Hmm. Hmm. Ka mamaya, ay ka, tumba. Oh.